Hello po, hello po. Good day po mga palangga. Time to work na naman po. Tingnan niyo po yung outfit ko. Oh. Punta lang ng trabaho. Naghahanda po tayo para pumunta ng work. Kinukuha ko po yung sapatos ko para sa work. Kaya mga palangga, pupunta tayo sa work. Sige po. Sandali lang po yan po mga palangga. Magsasara na ang elevator. Dito tayo sa elevator. Outfit natin for today. Magtatapon lang po tayo ng basura. Tapos pupunta na ako ng work. Maglalakad lang po ako. Sige na po mga palangga. Magtatapon tayo ng basura. Ito. Ito yung basura ko. Bago tayo pumunta ng work, eh, mangangamoy siya. Pag hindi ko tinapon sa bah- sa labas ng bahay. Ito yung basurahan namin. Magtanggal ng ano. Ito mga langga. Yan ko na. Tapon natin. Mura kasi ito eh. Pagkain yan. Tapos to naman. Yan, sige mga palangga, papunta ito na. Yan mga langga, panggabi tayo ngayon. Umpisa natin ng alas tres hanggang alas nuwebe ng umaga. Time, time for work. Tingnan nyo kapaligiran ko mga langga. Mukhang walang tao. Kala nyo maganda yung araw pa ang palangga. Humahangin siya, malapit na po siyang mag-autumn. Malapit na po siyang mag-winter ulit. Yung palangga, yan yung trabaho ko. Oh. Papunta dun. Lakad pa pa. Lakad-lakad pa. Sige lang mga langga. Sige po. Ano tayo? Papasok na tayo sa loob. Nakaupo lang ako dito. Pasok na tayo. Mag-umpisa ako ng three o'clock. Tapos ng nine o'clock. Kaya mamaya na ulit. Sige po. Punta tayo. Sige po. Work, work, work. Yan palangga, papasok na tayo sa loob ng department. Punta muna ako sa boss ko. Yan. Pasok tayo. Ayan, palangga. Walang mag-isa dito. Nasa taas yung iba. Sige po mga langga. Mayang gabi na lang pag-uwi ko. Hello mga palangga. Pauwi na tayo. Galing tayo sa trabaho. Ayan oh. Madilim na po. Tingnan niyo po ang kapaligiran ko.
Wala nang katao-tao. Mga palangga. Ang hitsura ko. Uwi na po tayo. Tapos na ako magtrabaho. Yan po mga palangga. Uwi tayo. Madilim. Konting sasakyan. Tingnan mo yung kapag, kapaligiran ko. Trabaho ko doon. Yan mga palangga. Sige po mga palangga, yan. Natapos na yung duty natin ngayong araw na to. Kaya bukas naman ulit matutulog tayo. O bukas alas otso ang pasok ko hanggang eight o'clock. Ay eight o'clock hanggang two o'clock ng hapon. Yung mga palangga, yan po. Lakwatsak, lakwatsak. Parang ako lang ang tao, puro sasakyan na. O sige mga palangga, ito yung outfit na naman natin. Pag ganito tayo. Sige mga palangga, uuwi na tayo kay nagugutom na si Inday. Gusto kong kumain ng hapunan. Maliligo at matutulog. Sige po. Bye-bye po mga langga. Sige po, yan na po. Malapit na tayong umuwi mga palangga. Nandito na, malapit na yung bahay namin. Uy, kapagod maglakad. Uy. Na. Pa, parating na sa bahay namin mga palangga. Dito na. Nasa labas na ng garden. Dilim mga palangga. Magwi-winter na. Ito madilim. Ito na mga palangga. Ito na. Andito na ako. Finally, nasa bahay na ako. Andito na ako sa labas. Ayan po sa taas. Ayan mga palangga. Papasok na ako dito. Ito na. So, ayan po mga langga.
Yan mga palangga, nandito na ako sa bahay. Yan. Sarado na natin. Yan palangga, nandito na tayo. Nakauwi tayo ng safe. Naglakad. Para akong hinihinga. Natatakbo ko rin. Ang ano kasi, ang dilim. Yung mga palangga yan, oh. Andito na ako sa bahay. Kaya bye-bye po. Good night po sa inyong lahat. See you tomorrow. Bye. Bye.